Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Utos prank.
Be, buksan mo nga to. Wag na, wag na. Kanina pa nag-uutos, ngayon lang eh. Ang tagal-tagal bago sumunod.
Natawa na lang sa kalokohan. Politiko. Ang iba. Coordinator. five hundred na lang. Burok leader. Isang daan. Inutusan. fifty. Kawawa naman. Yan talaga.
Ay, waa, muligwat ni mo, boss, oy.
Ay, boss. Natural lang siya, boss. Kay humok mo mo rin, boss.
Ala ka.
Ah, tarong agligwat, boss.
Kuya pa magligwat eh.
Ah, binuang man style ni oy.
Mga piko na bala.
Ay,
Huling budget na lang ng ulam mo. Uy! Bulok pa. <laughs> Eh, sabi, di na na-inform yung isda. Ibong Adarna. Kinulong. <laughs> Nervyoso yung pusa. Ha? Ano yan? Yung nauso ngayon. Teknolohiya. <laughs> Ala ka! Ganito lang pala kadali makahuli.
Hindi totoo yan.
Ano lang pumiglas? Talaga? Buhay yun? Ah, ayos ah. Double purpose. Volleyball kayo ng tropa mo tapos pasikat ka. <laughs> Kawawa naman.
Hindi kita malilimutan kailan may di pababayaan.
May mali ata. Patay ata ng kanta.
Bring it down.
Hindi.
Ba't ako kaya kanta mo ng gayaan?
Mali ka kanta ko?
Ay, balik!
Ba't paano mali yun?
Ay, Valentine Day, pakanta mo ko nang hindi kita malilimutan.
Mali ba kayo? Mali?
Sa patay.
Ay, pampatay yun?
Patay. Pampatay.
Putang ina, itong kalakas pa ako sa inyo, kakanta mo ako ng patay.
Eh, akala ko pwede yun eh. Pang Mother's Day gano'n dapat.
Mother's Day.
Pang Mother's Day.
Oh, wow, happy Mother's Day. Ba't ako kakanta mo nang hindi kita malilimutan?
<laughs> Oo, kukuha rin idol ah. A five laughing in serious moment.
Ano
Minutot. Ooh.
Huwag mong subukan.
<laughs> Hindi napigilan. Ay, sarili.
Mula sa bibig na banal ng Ama nating may kapal.
Ay, nasuhan ka sa langit, Father. <laughs>
All my uh, fellow Filipinos. Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
Pakitong, pakitong. Pakitong, kitong. Lagi masyap. Ay, pakitong, kitong na.
Mahal, alam mo ba na kapag ang mga lalaki raw ay namamatay, sinasalubong sila ni Papa G sa purgatorio?
Hmm. Talaga?
Tapos tinatanong sila, ikaw ba lalaki ay may asawa sa lupa? Wow! Pag nalaman ni Papa G na may asawa, opo, may asawa po ako. Alam mo sasabihin niya kay San Pedro, idiretso mo na yan sa langit.
Talaga naman. Basta may asawa.
Nagdusa na siya sa lupa.
Kaya naman pala. Nagdusa na sa lupa.
Ako hindi nagdusa. Mas malupit ang pagdurusa ko.
<laughs>
Boss, boss.
Ano yun, boss?
Dito po ba yung may bigayan?
Bigayan ba?
Opo, dito po. Dito po yung pila.
Oo, boss, dito nga.
Ang buti naman po nakahabol.
Huwag ka maingay, ah.
Buti nakahabol. Hindi kasi ako nakalista.
O, bakit?
Walang tumatawag sa
O, sige, dito ka na. Lahat dito nabibigyan.
Ay, ganun.
O, next na, next.
O, ikaw na.
Sige po.
Mabilis lang yan.
Salamat,
Sige.
O, anong pangalan?
Jude po.
Gusto mo mabigyan?
Opo, opo.
O, sige, tayo ka dito tapos pikit ka. Dali mo. Bigyan nyo na.
Ibang bigyan pala. Kung sa Bisaya pa, bigyan.
Ayan, tapos ka na mabigyan. Kasali ka na sa gang.
Gulpihin.
Papasuan na yan.
Hi guys, magluto mi ni Papa og popcorn. Iwan na magluto pa. So na, init naman guys, aso-aso na, iluna na nako ang popcorn. Wala na nako og mo. Buto siya.
Ayos tatay ah.
Luwag.
<laughs> Eh, dapat tinakpan. Ubos yan. Ginawa pang palangga si tatay. Ate naman. <laughs> Takpan mo. Pati yung aso eh. Umilag. Wow. Ano yan? Kape? Ba, ang laki naman yan.
Alam mo, payo ko sa mga walang kotse pero gusto mag-date ng chick.
Mm.
Gusto nila ma-impress yung chick.
Ito.
Pero wala kang sasakyan, wala kang kotse, wala kang kahit ano.
Advice mula kay Idol Gopings.
Bumili ka ng ganito.
Ah.
Tapos ganun-ganunin mo. So pag nakita ka ng babae na kasama ka, hmm, lakas ng car freshener mo ah. Dala ka kotse. Hmm. Ay. Huwag mo sabihin wala. Huwag mo sabihin meron. Ganun lang.
Ayos ah. Oo nga no. <laughs>
And now we're standing face to face.
Ay Mare. Eh, nakalaya ka na rin pala. Namiss ko yung uminom.
Around the moon, I see the passion in your eyes.
Uminom tayo sa kulungan.
Go and save the best for last.
Yan, nasend na.
Hi, more Christina de la Cruz. Ay, Mare.
Binasa na.
Uy, baka nagkakamali ka.
Loko.
Napakasakit ang ginagawa mo sa akin, ate.
Mga langgam. Nakitang ganito yung pagkakalagay ng pagkain sa lamesa.
Pagkain lang yan, ate. Pagkain lang yan. Pagkain lang yan. Pagkain lang yan.
Wala pag-asa makakapasok yung langgam doon. Pati sa pagbuto ng ngopya. Grabe ka naman.
Guys, tanawa na yung outfit guys ha. Timanig na yung outfit guys.
Pati crocs daw. Ayaw pa. Baka ay isang shop lang yung pinagbilan nito.